Delubyo ang dala ng Bagyong Julian sa mga probinsya sa norte ng bansa. Sa lakas ng hangin sa Batanes, nilipad ang bubong ng isang covered court. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard Dela Peña.
Nagsayawan na ang mga puno sa Batanes nang bayuhin ng Bagyong Julian ang probinsya kahapon ng umaga. Sa gitna ng matinding buhos ng ulan, rinig na rin ang sipol ng malakas na hangin. Sa lakas ng hangin, halos dumapa na ang mga puno at mapigtal ang mga kable. Sa covered court na ito, tuluyan nang kumalas ang yerong bubong dahil sa malakas na hangin. Bumigay ang pundasyon ng bubong at kung saan-saan nilipad ang mga yero. Nagsitumbahan din ang ilang puno sa lugar. Nalubog din sa kulay putik na baha ang mga pananim sa bukid na ito sa Ilocos Norte dahil sa buhos ng ulan. Tanaw rin ang mga bundok na nabalot na ng hamog. Dahil din sa buhos ng ulan, mistulang nagkaroon ng waterfall sa isang bahagi ng bundok na ito sa may Pansyan Santa Praxedes Road sa Cagayan. Umagos kasi pababa ang naipong tubig sa tuktok nito. Nalubog tuloy sa putik ang ilang bahagi ng kalsada. Humarang din sa kalsada ang mga punong pinadapa ng malakas na hanging dala ng Bagyong Julian. Dahil sa hagupit ng bagyo, napilitan na ang ilang residente na lumikas at manatili muna sa evacuation center. Sinimulan na rin ng lokal na pamahalaan ang repacking ng ayudang iaabot sa mga nasalanta ng bagyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard Dela Peña, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.